Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Karisma ni Charlie Wade, Kabanata 161 hanggang 165. Kabanata 161. Sa oras na ito, sinabi ni Solomon, lahat, manatiling kalmado, isinasaalang-alang din ni Mr. Jinghai ang pag-unlad ng ating metapisiko na mundo. Dati, lahat ay kalat-kalat, ngunit ngayon tayo ay organisado, bumuo ng isang alyansa, at maghalal ng pinuno. Sa hinaharap, ito ay magiging mas maginhawa upang harapin ang kaaway. Ito rin ay isang magandang bagay. Tungkol naman sa mga kategorya na hindi ka magaling, dahil kailangan mong pumili ng pinuno. Dapat ay isang taong bihasa sa lahat ng aspeto ng panggagamot sa bundok at buhay sa pangkalahatan para maging kwalipikado. Habang nagsasalita siya, may mga taong mahigpit na tumututol, ngunit may mga taong nagpasya. Pagkatapos ng lahat, ang nanalo ay maaaring manalo sa parehong bagay tulad ng natalo. Kung makuha nila ang unang lugar, maaari din nilang utusan ang buong mundo ng metaphysics ng Nanguang. Alam mo, ang metaphysics ay higit pa sa akademikong pananaliksik. Sa likod ng metapisika ay isang malaking industrial na kadena, at maaari rin itong payagan ng ilang malalaking tao na kumapit sa kanila. Ang tukso ng pera at kapangyarihan, kakaunti ang maaaring tumanggi, ang ilang mga tao ay inilipat sa lugar. Siyempre, tumayo si Jinghai at sinabi, hindi ko kayo pinipilit. Kung may natatakot, maaari kang umatras ngayon, ngunit sa hinaharap, hindi siya magkakaroon ng pagkakataong sumali sa Metaphysics Alliance sa Nanguang Circles, at siya ay direktang ibubukod. Sandaling nag-alinlangan ang lahat, kahit na ang mga panganib ay mataas, mayroon ding maraming mga pagkakataon. Ang bawat isa ay nag-iisip sa kanilang mga puso. Pagkatapos ng lahat, ito ay isang mahusay na tukso upang maging pinuno, at walang sinuman ang nakakaramdam ng masama. Umupo si Charlie sa upuan at walang sinabi. Masyadong malaki ang ambisyon ni Jinghai. Ito ay para bigyang daan ang pagpasok niya sa mainland. Gayunpaman, si Charlie ay walang interes sa metapisiko na alyansang ito, at binalak na umupo at manood ng palabas.
Maya-maya, tumayo ang isang medyo may edad na lalaki na may maikling balbas. Ang nasa katanghaliang gulang na lalaki ay casual na naglabas ng isang jade slip na may malaking palad. Umindayog sa hangin ang jade slip at kumikinang ng maliwanag, at sinabi niya, Yang Jones, Yun City, tanungin ko si Mr. Jinghai para sa kanyang kakayahang magsalita ng casual. Ang pamilyang Jones ay isang metapisiko na pamilya na tumutuon sa Buyi, na siyang pamana ni Xiaoyong noong Northern Thompson Dynasty. Si Yang Jones ay ang 46 na henerasyong inapo ni Meihua na madaling bilangin. Sikat na sikat siya sa Yun City, at likas siyang mapagmataas. Ang unang hamon ay Jinghai. Ayos lang. Nagkaroon ng pagsabog ng palakpakan sa field. Mayabang na itinaas ni Yang Jones ang kanyang baba. Ang jade slip na ito ay ipinasa mula sa Northern Thompson Dynasty at nakatulong sa maraming masters ng Yi Learning Buyi. Kung tungkol sa numero 1 sa lugar ng Nanguang, sa palagay ko ang pamilya ni Jones ay dapat na eranggo muna. Naglakad din si Jinghai papunta sa court, bahagyang tumango kay Yang Jones, at ngumiti. Ang jade slip na ito ay talagang isang magandang bagay, ngunit hindi ito mapapasa iyo sa lalong madaling panahon. Iniunat niya ang kanyang kamay at kumuha ng pataka sa kanyang bulsa. Pagkatapos nitong tanggalin, naglabas siya ng isang pulgadang papel na ron. Ngunit ang papel na ito ng ron ay mayroon ding kumikinang na may nakaukit na cinnabar rune. Arhat Golden Talisman. Nang makita ng karamihan ang gintong anteng-anteng na ito, bigla silang napasigaw. Ipinaliwanag ni Warnia kay Charlie, ang Arhat Golden Talisman ay ginawa ng 18 monghe na umawit ng mga sutra sa loob ng 7 o 49 na araw. Itinalaga at pino, at kabilang sa mabangis na anteng-anteng laban sa kasamaan. Bahagyang ngumiti si Charlie at sinabing, ito ay normal, hindi magandang bagay. Nang marinig ang sinabi niya, napalingon ang lahat at tinitigan siya ng nakakainis na mga mata. Malamig ding sumimangot si Jinghai, wala akong tunay na kakayahan, ngunit hindi ako nagyayabang. Alam ng lahat na ang Arhat Talisman ay isang bihirang kayamanan. Hindi madaling makahanap ng isang grupo ng 18 magaling na monghe, at kapag ito ay ginawa, ang oras at lugar ay favorable. Ang rate ng pagkabigo ng pagtatalaga ay kasing taas ng 90. At itong nasa kamay ni Jinghai ay puno ng gintong liwanag. Masasabing mahirap itong hanapin. Tumigil ka sa pagsasalita ng walang kapararakan. Buksan natin ang isang hexagram.
Isang malamig na buntong hininga si Young Jones. Pagkatapos ay kinurot ang ilang mga tatak ng kamay sa kanyang kamay. Binibigkas ang formula sa kanyang bibig. At pagkaraan ng ilang sandali, sinabi niya, magsisimula ang oras, at pagkatapos ng 15 minutes, ang hangin at kulog ay magmumula sa angkanluran. Bahagyang ngumiti si Jinghai, at nang walang nakikitang paggalaw, sinabi niya, ang hangin ay nababalot ng kulog, upang maging tumpak, hindi ito ang hangin, ngunit ang pagkabigla na dulot ng pagbukas ng bundok, at ito ay gawa ng tao, magkakaroon ng kulungan. Sumimangot si Young Jones, umiling at sinabing, imposible, walang ipinapakita sa hexagram. Kabanata 162. Ngumiti lang si Mr. Jinghai at hindi sumagot. Na-curious ang lahat at lihim na naghintay. Mabilis na lumipas ang 15 minutes, at tulala si Young Jones na nakatitig sa hangin. Ngunit sa sandaling ito, isang malakas na putok ang biglang dumating mula sa kanluran, at pagkatapos ay isang bugso ng hangin ang tumawid, at ang lupa ay bahagyang nag-vibrate. Ngumiti si Solomon at kinuha ang kanyang mobile phone, at sinabing, nakuha ko lang ang newsfeed, sa gilid ng Zishan, may nag-quarry ng mga bato, na nagdulot ng lindol, inaresto sila ng mga pulis. Ang mukha ni Young Jones ay kulay abo at nanlamig sa lugar, binilang lamang niya ang hangin at kulog, ngunit binilang pa nga ni Mr. Jinghai na ang bagay ay gawa ng tao at magkakaroon ng bilangguan. Itinaas niya ang kanyang ulo, hindi na ang kayabangan niya ngayon, at ngumiti ng nahihiya, Mr. Jinghai, ang galing mo, si Jones ang natalo, aalis ako sa piging na ito. Pagkatapos magsalita, kinuha niya ang jade slip, tumalikod at umalis. Tumigil, sumigaw si Solomon, Mr. Jones, dahil nasa court ka, dapat kang sumunod sa mga patakaran. Ano ang mga patakaran? Malungkot ang mukha ni Young Jones. Ayon sa mga patakaran, ang nanalo ay may karapatang kunin ng iyong mga gamit, at kailangan mong aminin ito sa publiko, at igagalang mo si Mr. Jinghai sa hinaharap. Kalokohan, ito ay isang piging lamang, gusto mong agawin ang aking mahiwagang sandata, at gusto mong igalang ko ang iba, nangangarap lang. Tawa ng tawa si Young Jones, mainit ang ugali niya, paano niya matitiis na sumuko sa iba? Itinaas ni Jinghai ang kanyang kamay at kumuha ng isa pang rune. Ginamit niya ang kanyang mga daliri upang gumuhit at tumawag dito ng ilang beses, at pagkatapos ay sinabing magmadali bilang isang batas. Bitak.
Sa lahat ng mata, ang jade slip ni Young Jones ay biglang nahati sa dalawang hati at nahulog sa lupa. Ikaw! Ang kayamanan ni Young Jones ay nawasak, at siya ay natakot at nanginginig sa galit. Buong pagmamalaking sinabi ni Jinghai, kung hindi mo susundin ang mga patakaran, dapat nating sirain ito. Huwag mo akong bigyan ng ganyang basura. Ang mukha ni Young Jones ay kasing abo ng kamatayan, at alam niya na ang kanyang paraan ng paggawa ng mga bagay ay hindi gaanong naiiba sa paraan ni Jinghai. Sinira niya ang kanyang kayamanan sa isang suntok, ngunit wala man lang siyang kapangyarihang lumaban. Sinulyapan ang jade na dumulas sa lupa, nagngangalit si Young Jones at sinabing, ako ay may mababa ang isip at mababang tao. Pagkatapos magsalita, hindi man lang niya pinulot ang mga jade slip sa lupa, at umalis na may itim na mukha. At nang makita ang eksenang ito, nagbago ang ekspresyon ng lahat ng taong naruroon. Hindi matitibag si Mr. Jinghai. Nag-alinlangan ang mga taong kanina ay confident. Sumimangot din si Tai Lei at tinanong si Guo Ming sa mahinang boses. Kaagad pagkatapos, tumayo si Tai Lei. Ikinaway ang kanyang kamay ng mapait, at sinabi, ano ang magagawa ko para sa isang nakakainip na piging? Paalam sa lahat. Pagkatapos noon, kinuha niya si Guo Ming at lumabas. Biglang apat na malalakas na lalaking nakaitim ang tumalon mula sa kaliwa't kanan, na humarang sa daan. Galit na sinabi ni Tai Lei, anong ginagawa niyo? Ginoong Guo Ming, bakit ka aalis ngayong nandito ka na? Lumapit si Jinghai at bahagyang ngumiti, ang piging ko ay hindi isang lugar kung saan mo gustong pumunta o umalis ayon sa iyong kalooban. Dahil kusa kang pumunta ngayon, hindi ba ito isang paglabag sa mga patakaran? Malamig na sumimangot si Tai Lei, hindi ako miyembro ng iyong metapisika, hindi ko gusto kung ikaw mismo ang pipili ng pinuno. Malamig na sumagot si Jinghai, kung gusto mong umalis, maaari mong iligtas ang mga bagay at ituring akong karapat-dapat sa iyong paggalang. Kabanata 163. Si Tai Lei ay isa ring lalaking may mukha, at galit na galit sa mga salita ni Jinghai at sinabing, ano ang ibig mong sabihin? Ginoong Tai Lei, tingnan ko. Sinabi ni Guo Ming sa malalim na boses, humakbang pasulong at pinagsabihan, kung maglakas loob kang pigilan kami, hindi nakakagulat na ako ay walang awa. Nang makitang kikilos na si Guo Ming, lahat ng naroroon ay natuwa. Ginoong Guo Ming, hayaan itong mabahong Daoist na pari mula sa lungsod ng Hong Kong na matikman ang kadakilaan ng ating Nanguang.
Gusto ng isang tagalabas na pag-isahin ang Nanguang Academy, at nagsasalita siya tungkol sa mga pangarap. Ipaglaban mo siya, hindi siya matitiis ni Nanguang sa ligaw. Malamig na ngumiti si Jinghai at sinabing, kung hindi ka kumbinsido, maaari mo itong subukan. Galit na galit si Guoming, at binigyan si Jinghai ng isang suntok. Malakas ang suntok na ito, at halatang hindi ordinaryong tao si Guoming. Ikaw lang umaasa, naramdaman na lang ng lahat na may bulaklak sa harapan nila. At umindayog na si Jinghai sa harap ni Guoming, iniunat ang kamay at nagdikit ng dilaw na simbolo sa kanyang noo. Mabilis na postura, nagtatakang sabi ni Warnia. At si Guoming ay naninigas na parang tinamaan ng isang nakakapigil na spell. Tanging ang kanyang mga mata lamang ang maaaring lumingon, na nagpapakita ng gulat. Natahimik si Jinghai, bahagyang ngumiti, at biglang sumigaw. Bumagsak ka, tumpak, parang narinig niya ang utos. Biglang bumagsak si Guoming sa lupa, nakadapa. Ginoong Guoming, bumuntong hininga si Tailei at mabilis na sumigaw. Nagkatinginan ang mga tao sa paligid. Nagulat silang lahat. Sa ganoong paraan lamang, si Guoming ay wala ng puwang upang lumaban. Gaano ito kalakas? Si Guoming ay nakahiga sa lupa, labis na nainis. Ngunit ang kanyang katawan ay hindi nakinig, at ang kanyang bibig ay galit na nagsabi. Matandang aso, anong klaseng mangkukulam ka? Ang iyong three-legged cat skills lang, at may mukha ka pang hamunin ako? Nanunuya si Mr. Jinghai, at biglang pinagalitan. Sabihin mo sa akin kung paano tumatahol ang aso. Nagulat si Guoming, at mabilis na gustong tumahimik. Ngunit hindi nakatikom ang kanyang bibig, maging ang kanyang vocal cords ay hindi makontrol, at may tuyong tahol na tunog mula sa kanyang bibig. Nagulat si Tai Lei at muntik nang matumba sa gilid. Si Guoming ay higit sa 60 taong gulang. Ngunit ngayon ay nakahiga sa harap ni Master Jinghai na parang aso, natututong tumahol ng malabo. Ito ay orihinal na isang nakakatawang eksena, ngunit mayroong isang patay na katahimikan sa loob. Ang mga tao ay natakot, at nagkaroon ng pagsabog ng takot sa kanilang mga likuran. Talagang natalo ni Jinghai ang dalawang magkasunod na master sa wala pang 10 minuto. Gaano ito kalakas? Puppet Technique. Ito ang Xiangzi Puppet Technique na matagal nang nawala, bulong ni Sean Bao, ang kanyang ekspresyon sa pagkabigla. Pagkatapos niyang magsalita, isang malamig na hininga ang biglang umalingawngaw sa field. Ang puppet na pamamaraan ay ipinasa mula sa Xiangzi. Ito ay orihinal na isang lihim na pamamaraan na ipinasa mula sa mga ninuno ng chaser ng bangkay. Ngunit ito ay nawala na.
Sa hindi inaasahang pagkakataon, nasaksihan nila ito sa sarili nilang mga mata. Ito ay sapat na upang ipakita na ang kakayahan ni Jinghai ay hindi mahuhulaan, at ang mga tao dito ay hindi kayang pantayan ito. Kabanata 164. Nakahiga pa rin si Guoming sa lupa, namumula ang kanyang mukha sa kahihiyan, ngunit hindi niya ito makontrol, at gusto na niyang mamatay. Ikinaway ni Jinghai ang kanyang kamay, at biglang nanlambot si Guoming at direktang bumagsak sa lupa, labis na nahihiya. Ano, Mr. Guoming, kumbinsido ka na ba? Tumawa si Solomon. Kinagat ni Guoming ang kanyang mga ngipin. Umaagos ang dugo sa pagitan ng kanyang mga ngipin, at bumulong-bulong, nakuha ko na. Nang makitang yumuko si Guoming para aminin ang pagkatalo, natahimik ang buong bakuran, at walang nangahas na magsalitang muli. At pagkatapos, lumingon si Jinghai kay Charlie, at sinabing, inagaw mo sa akin ang kayamanan ko na kabibe noong araw na iyon. Ngayon nakikita mo ang aking mahiwagang kapangyarihan. Nangangahas ka bang maging mayabang? Nagkibit balikat si Charlie at sinabing, dalawang hampas mo lang, binibilang mo na ba? Nagmamadaling hinawakan ni Warnia si Charlie, at sinabi sa mahinang boses, ngayon, maging malambot tayo rito, may ilang kakayahan si Jinghai, huwag mong isuko ang iyong buhay para sa walang malasakit na dignidad. Ngumiti si Jinghai at sinabing, ikaw ay bata at ignorante, tanong ko sa iyo, gaano kalakas loob na ikumpara mo ako sa iyong sarili? Kung matalo ka, ibalik mo sa akin ang mga tulya at humingi ng tawad sa akin habang nakaluhod ka. Bahagyang ngumiti si Charlie at sinabing, competition, sa tingin mo ay karapat-dapat ka makipag-compete sa akin. Biglang nagbago ang kutis ng lahat, at ang batang ito ay naglakas loob na magsalita ng napakaligaw na mundo. Ayaw na niyang mabuhay. Sa tahimik na patio, nagkaroon ng patay na katahimikan. Napatayo din si Warnia sa gulat, sa sandaling sinabi niya ito, hindi ito maaaring gawin ng tama. Lalong nagalit si Jinghai, at hakbang-hakbang na naglalakad papunta sa harap ni Charlie, at sinabing, marami na akong nakitang tao sa buhay ko, ngunit hindi sila katulad mo, na sadyang nagmamakaawa na mamatay. Ngumiti si Charlie at sinabi, sino ang mabubuhay at mamamatay ay hindi naman halata. Si Jinghai ay may layuning pumatay, at nang malamig ang kanyang mga mata, gusto niyang gawin yon.
Sa sandaling ito, isang grupo ng mga tao ang biglang pumasok sa pinto, agresibo. Ang pinuno ay si Steven. Nakita niya si Charlie at agad na sumigaw. Charlie, ang magic trick mo, magpanggap kang demonyo para dayain ang tito ko. Nagsinungaling ka sa pamilya ko. Nagnakaw ng pera at ginamit mo sa auction para mapunan ang balanse mo. Ito ay sa kapinsalaan ni Master Jinghai upang makita ang iyong panlilinlang. Dapat mong isuko ang iyong ari-arian ngayon. Kung hindi, hindi ka mapapatawad ng aking pamilyang Chin. Sa sandaling bumaba ang boses, pumasok sina Qin Gang at Aoshu mula sa pinto. Matapos marinig ang pag-aaway ni Steven, huli na para tumigil, at nagkaroon ng kahihiyan. Bahagyang sinulyapan siya ni Charlie, ngunit walang sinabi. Gayunpaman, ang kanyang sulyap ay nagpalamig kay Qin Gang sa kanyang buong katawan, at siya ay puno ng takot. Sinigawan niya si Steven at mabilis na nagpaliwanag kay Charlie na may tuyong ngiti, Mr. Wade, ito ang nangyari. Hindi nang ahas si Qin Gang na itago ito, at ipinaliwanag ang nangyari. Pagkatapos makinig ni Charlie, bahagyang kumunot ang noo niya, at malamig na sinabi, "It's more than 1 billion. Kung pagsisihan mo ito, ang pera ay maaaring ibalik sa iyo anumang oras." Nako, Mr. Wade, huwag mong sabihin yan. How dare I ask Mr. Wade ng refund? Pumunta ako dito ngayon. Si Chin ang humahanga sa prestihiyo ni Master Yes sa mahabang panahon at gustong makita ito. Hindi maisip ni Qin Gang kung may kakayahan si Charlie o naliligaw, ngunit itinuturing din siyang matalinong tao, kaya hindi niya agad ibabalik ang mukha kay Charlie. Bagamat pinupuri niya ito, nagdadalawang isip siya sa kanyang puso. Pakiramdam niya ay hindi masusubok ni Charlie ang lalim ng taong ito ng mag-isa, kaya mas mabuting hayaan niyang subukan si Jinghai. Kung ipinakita ni Charlie ang kanyang mga paa sa harap ni Jinghai, natural na hindi siya magiging magalang sa kanya, at kung gaano karaming pera ang kanyang ginastos, kahit na ang tubo ay kailangang isuka mula sa kanyang bibig. Kaya't nginitian niya si Charlie mismo at ang iba pa. Kung gayon ay hindi ko iistorbohin si Master. Oo, pag-uusapan natin ito mamaya. Dapat maging abala kayo sa mga importanteng bagay at iwan mo na lang ako. Galit na gustong magsalita ni Steven, ngunit tumitig si Qin Gang, at hindi na siya nangahas na magsalita pa. Nang makita ito ni Jinghai, ngumiti siya kay Qin Gang at sinabing, kakarating mo lang dito. Alam kong ang iyong pamilya Qin ay nabalisa kamakailan. Ginawa rin ni Charlie ang pagsasanay sa iyong pamilyang Qin. Susubukan ko siya ngayon. Nga pala, lutasin ang mga problema para sa iyong pamilya Qin. Charlie, kung maglakas loob kang makipagkumpetensya sa akin, hindi ka lang walang alinlangang mamamatay ngayon. Ngunit pagkatapos, gagawin ko ang lahat para sirain ka.
Kumunot ang noo ni Charlie, at nakangiting sinabi, dahil gusto mong mamatay, ito ang iyong hiling. Kabanata 165. Nang makita ang determinasyon ni Charlie, napangiti si Jinghai at sinabi kay Solomon, mukhang may mga taong talagang pagod at baluktot. Ano man ang mangyari, pumunta ka at ihanda mo ako ng tatlong haligi ng sandalwood, isang lilang gintong insenso na burner, at isang tabak ng peachwood. Sa isang kamay, papatayin ko siya. Si Solomon ay hindi nangahas na magpabaya, at siya ay handa na sa lalong madaling panahon. Pagkaraan ng ilang sandali, ang sandalwood ay ipinasok sa insenso, at ang malinaw na usok ay kumulat. Itinaas ni Mr. Jinghai ang espada ng peachwood, umaawit ng mga salita. Nakatayo sa tabi niya, nakaramdam ng pagkahilo si Qin Gang, na para bang maraming putok sa kanyang ulo at tumalo ng kanyang mga templo. Tiniis niya ito ng ilang sandali, talagang hindi nakatiis, at nakiusap, Mr. Jinghai, hanggang kailan magpapatuloy ang feng shui na ito? Napakabigat ng aura ng pamilya mo. Ito ay isang pangitain, at ang Feng Shui Bureau ay nangangailangan din ng oras. Pagtiisan mo muna ito pansamantala. Nang makitang nagsasalita si Master Jinghai, pinilit ni Qin Gang na tiisin ito. Pero habang may pasensya siya, mas lalong hindi siya komportable sa lahat. Hindi lang siya naduduwal, kundi nakaramdam din siya ng matinding sakit sa kanyang ulo. Ngunit sa kabutihang palad, isang bagay sa kanyang dibdib ang naglabas ng matinding init sa isang iglap, na pinoprotektahan ng puso, upang hindi bumagsak ang Qin Gang sa lugar. Nagulat si Qin Gang, hindi ba ito ang alindog na ibinigay ni Charlie? Hindi alam kung ano ang iniisip niya. Humigop ng tubig si Jinghai at ibinuhos ito sa mahogany sword gamit ang isang poof. Swipe ang espada upang putulin ang tumataas na usok. Nang ang kahoy na espada ay tumawid sa usok, biglang naramdaman ni Qin Gang na ang kanyang ulo ay nataman ng malakas, ang kanyang lalamunan ay matamis, at isang subaw ng dugo ang bumulwak. Uncle, nabigla si Steven at sumugod siya, pinigilan siya. Ngunit ang mukha ni Qin Gang ay mapula, at wala siyang lakas na magsalita. Ginoong Jinghai, paano naging ganito ang uncle ko? Nag-alalang tanong ni Steven. Nanatiling hindi nagbabago ang ekspresyon ni Jinghai, at sinabing, masyadong mabigat ang aura ng pamilya Qin. Sinira ko ito sa isang mabangis na sitwasyon sa Feng Shui, at natural na ang patriarch ang unang nahirapan.
Mabilis na kinaladkad ni Steven ang may sakit na katawan, nagpupumilit na magpasalamat. Salamat, Mr. Jinghai, sa pag-set up ng bureau, nagpapasalamat ako. Matapos bumulwak ang kanyang dugo, mas naging komportable ang kanyang katawan. Hindi lang yon, naramdaman din ni Steven ang mga pagbabago sa kanyang katawan, at mabilis siyang nagpasalamat kay Jinghai. Sumimangot si Sean Bao at sinabing, talagang may kakayahan si Jinghai. Ang masasamang espiritu ng pamilya Qin ay napakabigat, kaya niya itong maibsan, at mayroon siyang dalawang brush. Lahat ng nandito ngayon ay mga Feng Shui Masters, at hindi ko na kailangang ipaliwanag na alam ninyo na sinira ni Jinghai ang masasamang espiritu ng pamilya Qin, at ang mga mata na nakatingin sa kanya ay humanga din. Uncle, umupo tayo dito. Tinulungan ni Steven si Qin Gang na tumabi, pagkatapos ay tumingin kay Charlie, at mapanuksong sinabi, paano, mabilis na ibalik ang pera ng pamilya Qin. Kinagat ni Charlie ang kanyang mga labi at sinabing, maaari kong ibalik ang pera sa iyo, ngunit natatakot ako na ang Qin Gang na ito ay matatapos. Ano? Biglang nagulat si Qin Gang. Malamig na sinulyapan siya ni Charlie at sinabing, tingnan mo ang palad mo, may pulang linya ba? Pangit ang mukha ni Qin Gang, at mabilis niyang itinaas ang kanyang mga palad, at natigilan. Nakita niya ang isang malabong pulang linya sa kanyang palad. Ang pulang linyang ito ay nagsisimula mula sa lifeline ng palad at umaabot sa braso. Nagulat si Qin Gang. Ano ito? Wala ako nito noon.